Happy birthday!
Okay.
Nagdiwang ng ika-3 taong kaarawan ang anak ni na McCoy De Leon at Elisse Joson na si Felize.
Okay, blow. 1, 2, 3.
Napakaganda ni Felize sa kanyang birthday dress at may mga palaro din sila at nag-enjoy ng husto si Felize. Sa bahay ng mami ni Elisse Joson, kinantahan din si Felize ng happy birthday kasama ang tita at lola niya.
Happy birthday, happy birthday to you. Blow, baby. Blow. Blow yung konti.
Sa kotse naman habang papauwi na sila, kinantahan naman ni Felize ang sarili niya ng happy birthday at nakisabay na rin ang mami Elisse niya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Yeah, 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 yeah.
Nakuha naman sina Elisse at Felize para sa March edition ng Modern Parenting Spotlight.
Watch out for me and my daughter on Modern Parenting Spotlight.
Sa interview ng staff, maraming tanong ang sinagot ni Felize tulad ng kung sino ang pipiliin niya, si Anna or Elsa.
Elsa.
Sa pangalawang tanong naman kung alin ang gusto niya, kittens or puppies, at namangha naman si Elisse sa sinagot ng anak.
Kitten.
Really?
Pagdating sa tanong ng toys at gadget plus singing or dancing, maganda naman ang napili ni Felize at ang cute pa nito sumagot.
Toys. Dancing.
Hinihingian ng sample sa pagsayaw ni Elisse ang anak dahil dancing ang napili nito. At ang cute habang ginigiling-giling niya ang kanyang katawan.
Cheers!
Ang ganda ng mag-ina sa kanilang behind the scene habang minimake-upan sila. Maliban sa pagiging mommy at actress ni Elisse, ngayon ay negosyante na rin ito.
Kakabukas lang ng kanilang lunch break beauty salon business at hands-on siya nito.
Anong ginagawa ni Madam President? Nail art, press on.
I never really know what's going on.